Yan.
Nasa ulob ka lang guys.
Yan, magandang gabi po sa inyo mga lods. So, dumayo po ulit tayo. Nandito tayo sa ano, San Miguel. Yan, marami tayong kasama ngayon mga lods. Yan, may bago tayong mga bisita. <laughs> So, sumama ngayon mga idol si Kuya Fran. Yan. So, medyo matagal-tagal siyang hindi nakasama kasi nagpa-opera siya ng bukol niya sa ulo.
Itlog mga idol.
Kaya ngayon magaling na, kaya nakasama na siya. So mahirapan na naman kami nito maghabol pag lumalangoy. Sana gabayan tayo ni Lord dito sa dinayuhan natin at ilayo niya tayo sa ano, anumang panganib, kapahamakan. Dito sa dinayuhan namin mga Lods. Sana ilayo niya tayo sa ano, sa labay para hindi tayo mahirapan pa uwi.
Eh, nga.
Tsaka hindi rin tayo mano mga Lods. Ayun.
Hindi.
Kaya mga idol, si Kuya Mac, meron na siyang bunit kasi nadali siya ng salabay.
Mahubo kong baboy.
Ah. At ito yung dalawang bagong kasama namin mga idol. Yung wayo ni Kuya Junel, tsaka si Tio Digoy, yung tatay niya. Tsaka si Idol Junel, ayan pa rin oh. Laging ano to, present. <laughs> Tsaka si Kuya Fran mga lods. Kuya Mac, pasiguro ng mga idol oh.
Magkulgi tayo mga idol.
Sinupot na yung ulo. Nadali ng salabay sa ano, sa leg.
Maluya?
So ayun mga idol. At sisisid na po kami. Uh, prepare pala. Mamaya sisid na kami. At doon naman tayo magkita-kita ulit sa ilalim ng dagat. Uh, mga idol, sana makarami kaming huli dito. Sana maganda yung dayo namin at pagbigyan sana kami dito sa San Miguel ng magandang isda. Para suwabe yung huli natin.
Bigyan tayo guys ng maganda at gwapong isda.
Yan. Maganda at gwapong isda, guys. <laughs> Yan. Mm.
At eto nga mga lods ang una kong nakita dito. Yan. So angol mga idol. Ayan. Andyan lang siya sa may coral. Napakaganda ng coral dito mga lods. Ayan. Pinakauna kong nakita ngayon mga idol dito sa lugar ng San Miguel. Yung angol mga idol. Ayan, sa pool. So nakaisa na tayo mga idol. Ayan. Kauna-unahan nating huli ay angol mga lods. So sana tuloy-tuloy ito mga idol. At napakaganda ng mga corals nga dito mga lods. Kaso medyo mahina ang isda mga idol. So magaganda lang yung corals, kulang sa isda dito sa San Miguel. So ang iba nga mga idol ay durug-durug yung corals, para bang pinagmamartilyo mga idol. Yan. Sinira nila yung ibang corals mga idol, kaya siguro nag-alisan yung mga isda. At itong nakita ni Idol Junil mga idols. Yan. Unang huli din ni Idol Junil. Labong. Yan, yung kasili sa dagat mga idol.
Yan, nakadali si Idol Junel ng labong. Ah, medyo malaki na to mga idol. Nadali niya. So maghahanap din po ako. Baka sakaling meron din dito. At dito nga mga idol, ayun, baraka. Nasa gilid ng sea urchin mga idol. Yun, sa pool. Di siya nakaalis mga lods. Yan. Baraka yan mga idol. Oh, napakagandang baraka. So sana marami ditong baraka mga idol para magaganda yung pambinta natin bukas. At para meron tayong panggastos na naman. Yan, para hindi rin masayang yung pagsisid natin at pagpapakapuyat sa pamamana mga idol. So ito, pinahabol pa ako nito mga idol. Ayan. Yun, gusto yata nitong sumali sa panran mga lods. Yun no, nag-ahabulan pa nga kami. Ayan. So mabilis siyang lumangoy. So mabagal akong lumangoy kasi may hila-hila akong lalagyan mga idol. Makachimpo nga. Ayan. Op, oy, shit, di tinamaan mga idol. Ayan, nawala na. Wala na. Sayang ng pagod sa paghahabol. So maghahanap ako mga idol, baka meron ditong kasamahan yun. So baka nandito lang sa ilalim. Ay eto, pakoy mga idol. Yan. Pakoy lang to mga lods. Yung ihawin. Sarap nitong luto mga idol, ihaw lang. So, mati matigas kasi yung balat nito mga lods. Yan. Pakoy. Pakoy yan tawag sa amin yan dito mga idol. Yan. Medyo malaki na to mga idol. Baka may kalahating kilo na to. Pakoy na to mga lods. Masarap to ihawin mga idol. Yan, malaki na siya oh. Hanap ulit ako mga idol. At ito baraka mga idol. Yan. Napakagandang baraka. Yan, makabilo ka lang. Titirahin na kita. Yan. Yan, nakaside na siya mga lods. Sa pool na mga idol. So yan, napakaganda ng pambinta natin mga lods. Kadalaw na tayong baraka mga idol. Medyo malaki na to mga idol. Yan. Pwedeng pwede na pambinta yan mga lods. So maghahanap ulit tayo at baka meron pang kasamahan yan. Baraka at itong kasag mga idol. Yan, lalaking kasag mga idol. Yan. Yung kulay blue na kasag asulan mga idol. Pagka ganyan kulay, lalaki yan mga lods. Medyo malaki na to mga idol. Baka kung meron kang limang piraso o apat niyan, isang kilo na mga lods. Ganyan kalalaking kasag. Yung mga good size ang kasag dito mga idol sa San Miguel. Yan. Oh, salamat sa Diyos at nakakita tayo ng ganyang kalalaking kasag. Oh, dito naman tayo mga lods. Yan. So silipin natin sa ilalim.
At yun na nga mga idol, oh, nagpakita na. Malaki na to mga lods. Ah, ngipunan na ano to mga idol, ngipunan na hipos. Nakita natin dito mga lods. Ayan. So hanap tayo ng buwelo mga idol. At sumiksik nga siya sa ilalim. So titingnan natin dito, baka nandito siya. Yun. Nandyan nga siya mga idol. Sumiksik siya sa taas ng bato. Lumipat pala siya sa kabila. Yan. So wala siyang kawala mga lods. Yun, sa pool ka ngayon. Yan oh. Napakagandang hipos mga idol. Malaki na to mga idol. Sana maraming ganito dito. Para mas marami tayong mahuli. Mas maraming benta. Mga kaganyan. Sana maraming huli at marami din tayong benta mga idol. Para hindi tayo malugi sa pagdadayo natin mga lods. Yan. So maghanap po ulit tayo mga idol. At meron pa yung mga kasamahan dito. Ah, ayun, danggit mga idol, bataway. Bataway sa amin kung tawagin mga lods. Yan. Yan, nakaisa tayong bataway mga idol. Unang bataway pa lang yan nahuli natin mga lods dito sa San Miguel mga idol. Yan. So, sana marami siyang kasamahan ng bataway dito mga idol. Para maraming bataway, maraming danggit, uh, maraming hipos. Yan. Mas maganda. Pag marami, mas maganda mga idol. At ito pa mga idol, oh. Yun, sa pool pa mga idol. So hindi nga siya nakawala mga lods. Kaso matigas nga lang tanggalin mga idol. Yun. Yan, nakaisa na rin tayong ubod mga idol. Ah, labong, labong pala to mga lods. Yan. Kasi na tayong labong mga idol. Ah, malaki na rin to. Ah, medyo magka, ah, malaki dito ng konti yung huli ni Idol Junel kanina, yung nakasalubong natin. Uh, medyo, uh, malaki-laki yung sa kanyang huli. Medyo maliit nga lang to mga lods. Pero ayos na yan at may pangulam tayo. Oh, dito naman tayo mga idol. Yan. May nakita ko dito mga idol. So itong danggit mga lods. At itong bukawin na to mga idol, na daanan ko to kanina. Kaso naka-off yung camera natin kaya hindi ko nakuha ng pagkapana ko nung bukawin mga idol. Bukawin. Ah, so dalawa silang nagsama sa pana ko mga idol. Yan. Sabay silang dalawang na barbecue ng aking pana. Yan. At napakaganda ng mga huli natin mga idol.
Ah, maganda yung danggit mga idol, malaki. Mas malaki siya sa bukawin. O, maghahanap po ulit tayo mga idol at marami pa yung kasamahan dito. O, yun, talagbago. Talagbago mga idol. Yan, nakadikit lang siya sa bato. Yun. Hindi siya nakagalaw mga lods. At dito mga idol, oh, mayroon akong nakita. Yan oh, baraka mga idol. Sana wag alis yan. Para pakatanggal ko nitong taragbago ay siya namang huli natin mga lods. Yan. Dapat marami din tong kasamang taragbago na to mga lods. Para marami tayo yun. Wala na yung baraka mga idol. Umalis na. So ito na lang taragbago ang kukunin natin. Yan, nakaalis na mga lods yung baraka. Umalis na siya. Nakahalata na siguro. So yun. At hanapin natin. Baka nandito pa siya mga idol. Asan ka ng baraka ka? Magpakita ka na. Wala. So eto pala mga lods sa ilalim oh. Hmm, hipos mga idol. Angol. An, angol nasa ilalim mga lods. Ayun oh. Nasa ilalim siya ng bato mga idol. So kung di mo talaga sisilipin sa ilalim, di mo siya makikita mga lods. Yan. Malaki pa namang angol to mga idol. Yan. Napakagandang kulay mga lods. Parang tilapia ang kulay niya mga idol. Oh. Sana marami din tong kasamahan mga idol. At pagkatanggal ko nito mga idol, uh, maghahanap ulit po tayo at ng makarami. Mas madami, mas maganda para pagdating sa tabi, marami tayong mabentahang tao nito mga idols. Sariwang sariwa pa pagdating sa tabi mga idol. Yan, at naghahanap ulit ako mga idol. Yan, dito mga idol. Yan, may pinana ako ditong baraka mga idols. Yan. Nandiyan sa ilalim mga idol. Ito, nakasuot ng gusto yung katawan niya yun, no? Malaki na ito mga lods. Mas malaki to dun sa mga nauna kong nahuling baraka mga idol. Yan. So, bali nakatatlo na tayong baraka mga idol. So, baka yung tatlong yun mga idol ay may mahigit kalahating kilo na yung tatlong piraso mga lods. Ito, malaki-laki na to mga lods. Baka mga three hundred grams sa isang pirasong tong baraka. Meron na to mga lods. Yan, nakatalikod siya mga idol nung pinana ko. Kaya ganun yung tama niya. At eto pa, dito naman tayo mga lods. Yan. Talagbago na naman to mga idol. Ayun oh, tumakbo na mga lods. Oops, full pa rin mga idol. Ay, nakatakas pa. Hindi pala tinamaan mga idol. Yan. So, balikan natin. Yan, naka-side na siya mga lods. Yun, the please pa rin yung tama mga idol.
Yan. Daplis yung tama mga lods sa may bato. Oh, batok tinamaan mga lods. Yan. Diyan natin siya tinamaan. Daplis lang mga idol. Yan. Nakakadalawa na tayong taragbago mga idol. Ang pangalawang taragbago na to mga lods. So maghahanap pa po ako mga idol ng taragbago. At baka marami pa tong kasamahan dito mga idol. Asan kaya yan? Magpakita ka na. Huwag ka na magtago. So eto. Nandun nga lang sa loob mga lods yung bukawin. Um, bukawin mga idol. Hindi lang tayo makabilo at maraming sea urchin mga idol. Tayong kung tawagin dito sa amin. Kasakit yan makatinik mga idol. Tayong na yan. So, buti na lang at tinamaan pa rin natin kahit medyo long distance yung tira natin sa bukawin na to mga lods. Ayan. Ka dalawang piraso na rin yata tayo mga idol na ano, bukawin. Ah, medyo malaki to doon sa unang huli kong bukawin mga idol. Ayan. Butit na silip natin sa ilalim. Nadaanan ng liwanag ng flashlight natin mga idol. Ayan. So maghahanap po ulit tayo at baka may kasamahan pa yan. So eto, meron ditong labong mga lods. Kaso medyo maliit pa to mga idol. Ah, hindi muna natin to kukunin mga lods. Yan. Pero napakaganda ng kulay niya mga idol oh. So nagpakita talaga siya mga lods. Yan. Oh, lumabas talaga siya sa ano, bahay niya mga idol. At nagpasikat siya sa atin mga idol oh. So hindi natin hulihin yan kasi pumakuha siya ng magandang view sa atin sa ilalim mga idol. Kaya hindi natin to kukunin. At eto pa mga idol, iito. Iito pa to mga lods oh. Yan, napakaraming iito mga idol. Kumpulan lang sila mga idol oh. So medyo hindi mailap tong mga iito na to mga idol. Yan, napakagandang iito nito mga lods. So, at napakarami mga idol oh. So hindi nga sila mailap mga idol at hindi umaalis. Tinutukan ko ng camera mga lods, hindi nga sila umalis. Ah, napakaraming iito mga idol. Ang gandang tingnan sa ilalim. So hindi rin natin mahuli yan mga lods kasi bukod sa ano, pana, wala tayong panghuli niyan, wala tayong silo. Kaya iwanan natin mga idol. So maghahanap po tayo dito ng iba. At baka nandito yung magandang uri ng isda mga idol. Yun oh. Ah, sa ilalim mga idol.
Nakadali pa rin tayo. Pangatlo na tong taragbago mga idol. Nahuli natin. Ah, pangatlong huli ko na tong taragbago mga lods. So ito, maganda-ganda yung tama nito mga lods. Kasi hindi siya gumalaw. Ah, natira natin ng maayos. Ah, nakakatatlo na tayong taragbago mga lods. So, kaso nga lang, wala pang kalahating kilo yung tatlong yun mga lods. So, dapat madagdagan kahit mag isang kilo man lang o kalahati lang mga lods. Okay na yun. So, dito tayo mga idol. Yan. Ubod. Yan. Labas yung ulo mga idol. Malaki yung ubod na to mga idol. Yan. Nasintro natin sa ulo mga idol. Na-headshot natin yun. Tinamaan natin. Napakaganda ng tama mga lods. Headshot yung ubod na to mga lods. Ayan. So, sintrong-sintro mga idol. Parang ginamitan ng telescope oh. Shoot sa bullseye. Sa pool na sa pool sa gitna ng ulo mga lods. Ah, napakalaking ubod na nito mga idol. So maya maya nga lang mga lods at aahon na po kami. Ah, medyo malamig na. At uh, uwi na din at madaling araw na mga idol. So yan, nakachamba pa tayo ng ubod mga lods. Medyo malaki na to mga idol. Baka abutin natin ito yung mga kalahating kilo mga idol. Isang piraso nito. Uh, so, mga kalahating kilo talagang malaki na mga idol. Kung isipin natin. So, akit na po kami mga idol. Tingnan natin tong huli ni Idol Mark. Ayan. Ito. Wow, ang gaganda mga lods. Ginulpi naman ni Kuya Mac. Ayos ah. Bumabawi siya mga idol. So, may baraka, kasag, tsaka mga angol, danggit mga idol. Napakaraming huli ni Idol Mark. Bumawi mga idol, bumawi si Idol Mark. Ayan. Daming huli niya ngayon mga lods. Oh. Baka mayroon tong uh, lima o anim na kilo mga idol. At magaganda pati mga lods ang huli ni Idol Mark. Yan, ilagay natin to sa loob ng bangka. At yan ang huli ni Idol Francis mga lods. Yang sanit, yan. O, marami din, pero mas marami yung huli ni Idol Mark. Yan. Magaganda, may baraka pa mga idol, oh. Wow, napakaganda ng baraka niya mga lods. Malaki. Parang ano to mga idol, tiger grouper. Yan. Ang sarap nun mga idol. At sariwang sariwa pa. Ano kaya kung ihawin natin mga lods? <laughs> Ano kayang sabihin ni Idol Mark? Yan, nagaganda ng kasag niya mga lods. So, ito naman kay Idol Junil. Tingnan natin mga lods. So, yan.
Yun, may pusit mga idol. May kanuos si Idol Junil. Nahuli, malaki na oh. Ah, may mga kalahating kilo na to mga idol. Yan. Malaki na yung kanuos niya mga lods. At yan ang nagwagi mga idol, si Kuya Mac, si Idol Mark. Siya ang nagwagi ngayon. Ah, marami huli niya si Idol Franz. Ah, bumawi. Bumabawi daw mga lods. Bumabawi. At nandito yung huli ko mga idol. Yan, tingnan natin yung huli ko dito sa likod mga idol. Yan. So yan naman ang huli ko mga lods. So yan, meron din mga baraka tsaka angol mga idol. Yan, baka meron din yung mga tatlong kilo mga lods. Um, medyo kaunti yung huli natin ngayon mga idol. Mahina yung paningin ko sa isda. Medyo mahina yung pulso natin ngayon mga idol sa pamamana. <laughs> Yan. So mamaya-maya lang at uwi na din po kami mga idol. At may alas dos na ng madaling araw. At maya-maya lang ay pauwi na din po kami. So maraming maraming salamat po mga idol. At huwag po natin kalimutan mag-like and subscribe sa mga baguhan po dyan mga lods. Thank you.